Ang Isetann Department Store, Inc. sa ilalim ng trade name na Isetann Department Store at Supermarket ay isa sa mga retail operator sa Metro Manila, Pilipinas. Ito ay inkorporada noong 1980 ng Chinese-Filipino entrepreneurs na sina George Go at John Gobenghuy upang patakbuhin ang Isetann Commercial Shopping Centers gaya ng pag-upa ng mga commercial space sa loob ng compound ng kanilang mga mall at department store. Ang Isetann ay may humigit kumulang 2,000 empleyado. Mayroon itong limang sangay. Ang pinagmulan ng Isetann Department Store Inc. ay nagsimula noong Hulyo 27, 1980. Ito ay itinatag sa Carriedo, ang dating business district ng Maynila. Ang Isetann ay ang muling nabuhay na bersyon ng 'Joymart', na isang mas maliit na lokal na supermarket chain, ay hindi masyadong makinabang mula sa economies of scale. Kaya naman, pinalitan ng pangalan ang 'Joymart', na ngayon ay Isetann, na naging isang modernong malakihang retailer store, na may maliliwanag na signature na kulay ng orange at berde. Ang una at nag-iisang Isetann Mall, ang Isetann Cinerama Recto, ay binuksan noong 1988 bilang tugon ng Isetann sa karibal nitong mall na SM North EDSA na matatagpuan sa bahagi ng Estero de Quiapo, bago naging lugar ng dating Roman Super Cinerama na nasunog noong huling bahagi ng 1970s. Pangunahing dalubhasa ito sa mga internasyonal at lokal na pagpapalabas ng pelikula. Ang pinakamalaki sa apat na sangay, ang Recto Mall ay nakaakit ng trapiko sa pamimili dahil sa lokasyon nito sa tabi ng Line 1 at Line 2 ng mga istasyon ng tren sa opisina ng Distrito ng Maynila. Sa natitirang bahagi ng dekada 1980, pinalawak ng Isetann ang negosyo nito sa Cubao, Quezon City noong kalagitnaan ng 1985. Noong Abril 1988 sa Recto, Maynila upang maging isang ganap na gumaganang department store at supermarket. Noong Hulyo 1989 sa Sta. Mesa, Manila isang wholesale store outlet ang binuo. Hindi tulad ng unang tatlo sangay, ang Sta. Ang Mesa Branch ay isa lamang supermarket sans department store. Kilala ang Isetann sa mga marketing promotion nito, gaya ng mga celebrity event, cooking competition, hip-hop dance contest, at beauty pageant. Kabilang sa mga celebrity na lumabas sa Isetann sina Marian Rivera, Xian Lim, Matteo Guidicelli, Sam Milby, at iba pang kilalang local Filipino actors o singer. Bukod sa mga celebrity promotion, nag-host din ang retailer ng mga sales, lottery, at buy one take one na promosyon. Noong 2019, ang department store ay iniutos na isara ng gobyerno ng Pilipinas dahil sa operating beyond its business permit, misrepresentation of actual business area, at questionable number of employees, ayon sa memorandum ng Bureau of Permits ng lungsod. Ang mall ay muling binuksan pagkatapos ng pagsunod sa mga regulasyon. Madaming LGBTQ community ang pumupunta dito. Ikaw, anong kwentong Isetann mo?